Magtatanghali ng humahangos pumasok si Daryl Lucero sa silid-aralan ng Grade seven Mahogany, kumakapit sa kinakalawang na baong lata na walang laman. Sa labas ng bintana ay kumikislot na usok ng ginataang saba mula sa kantina. Ngunit sa tiyan ng binatilyo'y puro hangin at maasim na laway ang nag-aagawan. Magkabilang uniporme niya'y may manilaw-nilaw na bakas ng sabon panglaba na kinuskos ni Inang Liza kagabi, habang nakasampay ang mga palda ng kapitbahay sa alambre. Patunay na iisang batya lang ang pinaghati-hati ng buong barong-barong sa Sitio Bagting. "Oy, late na naman ang walang baong hari ng lata!" Sigaw ng kampyon ng pang-aasar na si Rio, hinampas ang desk para makuha ang atensyon ng klase. Ilang parisan ng tawa ang gumulong. Si Bea na TikTok dancer, si Alan na basketball varsitarian, at si Kevin na palading may bagong ballpen na pabango ang tinta. Nanliit si Daryl, yumakap ang lata at umupo sa pinakadulong bangko, katabi ng bintanang kinakalawang ang rehas. Gusto sana niyang lumubog sa upuan, ngunit sa mismong sandaling iyon, pumasok si Miss Corazon Burgos, tagapayo ng seksyon, at kilalang istrikta sa mga patakaran ng oras at hulma ng uniporme.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Good morning, class! Daryl Lucero, bakit limang minuto ka na namang huli? Malutong ang boses niya. Tanim ang lamig. Hindi pa nakakasagot ang batay, sinalubong na ng kalabog ng attendance folder sa mesa. Anong dahilan mo ngayon? Traffic sa tsinelas? Hagighika ng mga kaklase. Si Rio tumilapon pa ang laway sa kakatawa. Nagsingit Daryl. Daryl ngumiti ng pilit. Ah, huminto po kasi yung jeep eh. Nalaglag yung... Ay nako! Singhal ng guro, nilapitan siya. Tinuro ang lata. At bakit bitbit mo na naman yung lunchbox mo kung alam mo namang walang laman? Sabay taas ng kilay, sabay lingon sa buong klase. Mga bata, tignan nyo nga. May dala-dalang lunchbox pero puro alikabok. Baka hangin ng ulam. Umingay ang bunguan ng tawa. Nakita ni Daryl kung paanong iniikot ni Bea ang imaginary spoon sa ere, kunwaring sumisipsip ng hangin. Nag-init ang mukha niya, pero mas mainit ang kirot sa sikmura. Kinuha ni Miss Corazon ang lata mula sa kanyang kamay, pinukpok ng marahan sa pisara. Tok, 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 parang dramatikong props.
Class, kapag hindi kaya ng magulang nyo magbaon, huwag nang magdadala para hindi kayo mapahiya. Dagdag niya may pilantik ng dila. Sa likod ng classroom, kasabay ng yabag ng hiya, umusad si Andrea, isang tahimik na kaklase. Palapit sana para tumulong ngunit tinapik siya ni Rio. "Oy, baka mahawa ka sa gutom." Kumunot ang noo ni Andrea, natakpan ng bibig. Si Daryl naman, napayuko, nanginginig sa pinipigilang luha. Kumulog sa puso niya ang paalala ng ina kagabi. "Anak, dalhin mo pa rin yung lunchbox mo. Kapag may awa ang maestro sa kantina, baka bigyan ka ng sabaw." Ngunit ngayon, mismong guro ang unang kumutya. Nagpatuloy ang klase, pero bawat sulat ni Daryl ng mathematical expression, bumabagal ang lapis. Umaalog ang tiyan, kumakalam ang boses ng tisa ni Miss Corazon. Pagkakaltas ng huling oras bago recess, tinawag uli ng guro si Daryl. "Ipakita mo sa blackboard kung paano mo hahatiin ang dalawang pandesal na, teka, may pandesal ka ba?" Tawanan na naman. Sa likod, napatingin si Andrea sa dalang pandesal sa bag niya, nag-aalangan. Huli na nang napansin ng guro ang seryosong tingin ng dalagita. Oras ng recess. Naiwan si Daryl sa mesa, di makapila sa kantina. Inilabas ni Andrea ang dalawang pandesal, nilapitan siya. "Daryl, hati tayo." Mahina niyang alok. Ngunit bago maabot ang tinapay, dumating si Rio. Dinampot ang pandesal. "Oy, salamat Andrea." Kagat ng pang-uuya, saka niya kinagat at pinunit ng malaki. Tulala lang si Andrea, namumuo ang galit pero natakot. Si Daryl naman bumuntong hinga lang at tumitig sa sahig. Alas dos ng hapon, biglang nag-doorknock si Principal Eusebio, nakasunod isang ginang na may guryong suot la. Medyo nanlalamin ng mata pero determinadong mukha. Si Inang Liza. Hinihingal, may dalang brown paper bag. "Good afternoon, ma'am. May kailangan daw po yata niyong makita," sabi ng prinsipal, malumanay ngunit may diin. Lumingon si Miss Corazon, nakunot ang noo. "Ako po ang nanay ni Daryl. Nakamukhang bakit yata pinagtatawanan ng anak ko tungkol sa baon." Kinibit ang balikat ni Burgos. "Ma'am, classroom management po ito. Pinapaalalahanan ko lang, bawal po ang maling pagdadala." Dumukot si Ginang sa brown paper bag ang hinandang adobong tuyo, inilagay sa loob ng lunchbox ni Daryl na hawak pa rin ni Miss Corazon.
Tatlong araw ko nang pinag-iipunan ang sahog na ito. Mapait man o masalat, may laman niyang lata. Alam ko pong hindi kasing ganda ng baon ng iba, pero hindi dahilan para ipahiya. Nanginginig siyang wika. Dahan-dahang lumapit si Darrell, hawak ang kamay ng ina. Tahimik ang klase. Natigilan si Rio. Lumandlay ang pandesal sa kamay. Si Andrea napapikit, tila gustong pumalakpak. Ngunit hindi pa tapos si Inang Liza. Inilabas niya ang isang sobre, Certificate of Indigency na pirmado ng barangay plus letter of scholarship grant mula sa isang foundation. Ngayong araw lang dumating sa bahay nila. Guro, salamat sa paggising sa akin. Akala ko sapat nang sikapin naming pakainin ang tiyan ng anak ko. Ngayon alam kong hindi ko rin pakakainin ng kanyang loob. Kaya simula bukas, hindi na siya hihingi ng tulong ng nino man dito. May biyayang nakalaan para sa masipag. Nabilog ang mata ni Miss Corazon. Hindi inaasahang haharapin siya ng ina. Sa sulok, lumapit si Principal Eusebio, inabot ang certificate, binasa, tumanggi. Congratulations, Darrell. Full tuition at monthly allowance po ito. Napatayo ang mga kaklase. Si Andrea unang pumalakpak, sumunod ang iba. Unay patago, kalaunan ay sabay-sabay. Si Rio, bumaba ang ulo, napaismid, na gusto sanang magbiro pero walang lumalabas na salita. Saka nakitang nanginginid ang luha ni Miss Corazon, ang guro mismong unang tumawa kanina. Kumabog ang dibdib niya, biglang nagsalita. Pasensya ka na, Darrell, hindi ko inisip ang pinagdadaanan ninyo. Lumapit siya sa mag-ina, ibinalik ang lunchbox ng nakayuko. Kung papayagan kayo, ako ang sasagot sa school supplies mo ngayong taon, dagdag niya mahinang tinig. Tumanggi si Inang Liza at sa unang pagkakataon humagulgol si Miss Corazon, putok na iyak parang bata. Samantalang yakapin ni Darrell ang dalawang kamay ng ina at guro, parang tulay sa gitna ng kahapon at bukas. Kinabukasan, nag-iba ang klima sa Grade seven Mahogany. Si Rio nagdala ng tatlong pirasong pandesal at pinalipat kay Darrell. Si Andrea inabot ang bagong ballpen. Si Bea nagpost ng TikTok Random Acts of Kindness Challenge at tuwing recess, si Miss Corazon na mismo ang nag-aabot ng susi ng stock room. Doon nagkakampay ang libre at mainit na sopas para sa sinumang walang baon, alinsunod sa bagong alituntunin ng klase. Sa pisara kung saan dati nakasulat lang ang classwork, inidagdag nila ang tatlong salitang minarkahan ng chalk na kulay ginto. Kindness is food. Sa ilalim, nakapaskil ang metal lunchbox ni Darrell, hindi na bilang simbolo ng hiya, kundi bilang paalala ng minsan ang pinaka-nauuhaw ay hindi tiyan, kundi dignidad. At sino mang magpasimuno ng pagkapit sa dignidad, magiging pinakamabusog sa araling walang katapusan.
At dito, nagtatapos ang ating kwento.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!